Hello guys! Ayan, sa question and answer portion nga po tayo. Dahil may katanungan po nga po tayo galing po kay John and Emil 4531 at ito po ang kanyang tanong. Sana mapansin please. Gaano katagal bago mawala o i-review ni Facebook yung not recommendable? Please, sana masagot. Gaano ba talaga katagal bago po mawala ang atin pong not recommendable? So guys, no, so actually guys, no, so wala pong nakakaalam kung hanggang kailan po babalik po ang atin pong recommendable po na account. Kasi guys, yung mga iba hindi po pare-pareho na yung araw po bago po na ibalik po sa kanila po mga account. Yung mga iba guys, it takes 2 days or meron po 1 day agad na after nila mag-appeal ay bumalik po agad after a week. Ayan, meron din po yung mga iba guys na more than 1 month na ay hindi pa rin po na ibabalik po ang kanila pong not recommendable account. Kahit sinasabi po nila na yung violation po nila is hindi naman po yun kabigat. Na sinasabi rin po nila na wala naman po silang nagawa pong violation. Eh bakit daw po not recommendable ang ating account? So hindi po natin matutukoy, masasabi kung ano po ba talaga yung exactly na kailan po babalik po ang not recommendable ulit. Kaya guys, wala po muna kahit tanungin nyo po sa mga big content creator, <laughs> ayan, sa pinakamagaling po na nagtututorial, ay hindi po nila masasagot kung ano po talaga exactly kung kailan po babalik ang not recommendable. So ang alam ko lang guys, no, so depende rin po yan sa kung gaano po yung violation po na linabag po natin. At saka guys, yung pag-review po natin, so depende na rin po guys yung pong the way po na nag-appeal po tayo. Okay? Kasi may procedure po yan. So maaari po na natatagalan po ang inyo pong, ang pagbalik po ng inyo pong not recommendable po na account dahil hindi po tama yung ginagawa po natin na procedure ng pag-appeal. So ano po ba yung tamang pag-appeal? Guys, tuturuan ko po kayo kung paano po mag-appeal, okay? So, dapat po mag-delete po kayo ng inyo pong video na may violations. Ayan po, so lahat po ng mga video nyo po na unoriginal content, ayan yung mga video nyo po. Lahat po guys, against po sa community standards, sa partner monetization policies, advertising policies, or yung mga alam nyo po na violation po or against po or yung mga sa kanila pong terms or policies, i-delete nyo po yan. So pagka-delete nyo po yan guys, Huwag po muna kayo mag-appeal, okay? So, hintayin nyo po muna at least a week, one week po bago po kayo mag-appeal. Kasi kailangan pa pong i-review po ni Facebook Meta ang inyo pong account. And then, after a week, then, tsaka po kayo mag-appeal. Guys, itry nyo po ito pong procedure po na ito. Baka sakali nga po mag-work po ito, baka sakali i-grant po ang request nyo po ni Facebook Meta. As long as na malinis na po ang inyong account, guys, wala pong problema dyan, okay? So, ano pa ba yung iba pong katanungan niya po dito? Ayan, so, o i-review ni Facebook yung not recommendable. At saka guys, na gusto ko rin pong idagdag na upon po pag-appeal po natin, ayan, so hindi po agad-agad ay rini-review po yan ni Facebook Meta ang atin pong account. Kasi alam niyo po guys, ang dami pong Facebook users. So, ang dami na pong gumagamit guys ng Facebook all over the world. Kaya guys, ang dami rin po nag-a-appeal every day. So, kaya hindi po natin alam kung upon appeal po natin, eh, review na po yan agad. Kasi sa sobra pong dami nag-a-appeal. Okay? We need to wait lang po. Ayan, so kung isa ka nga po na meron po ng na not recommendable po na account, ayan, yung masasabi ko lang po na kung isa ka rin po ba na naghihintay po ng response po ni Facebook Meta, so it takes time po talaga bago po bumalik po ang atin pong recommendable na account. So maghintay lang po tayo guys. Okay, so basta wag lang po tayong mawalan ng pag-asa at babalik at babalik po yan. Kung meron lang po kayo guys katanungan, mag-comment na po kayo dito po sa baba at wag na wag nyo nga pong kalimutan. Ayan, so pa-subscribe po, pa-follow. Ayan, so thanks for watching guys and God bless us all. Bye-bye!